Sa pisngi? Sa pisngi lang talaga. Ayaw mo sa buong katawan? <laughs> Joke lang. Tatanungin muna kita, ma'am. May nobya ka na ba? May nobyo ka na ba? Wala. Ito, wala pang nobyo. Ma'am.
Naku po, Elias, my God.
Joke lang yun. Joke lang. Sige, gusto mo balik. Sounds, maestro.
Naku. Naku po.
Ganito, ganito ang senaryo, ma'am. Dito ka muna. Ganito ang senaryo. Dito ka muna. Tapos nandun ako. Tapos tumakbo ka sa akin, tinulsukan na kita.
<laughs>
Bibilang ako ng tatlo.
Aragoy.
Tapos, takbo ka sa akin. Okay lang ba yun? Sounds. Isa. Dalawa. Tatlo.
Ay!
Ah. Diyos ko mio Marimar.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
<laughs>
Ayun. Maraming salamat sa iyo.
Tumakbo na yung babae.
Ay, Diyos ko, Elias, ambot sa'yo.
Ako yun! Patay! Hindi na ako makauwi sa bahay. Ano yun? Ma'am, pasensya na.
Lagot ka, Elias.
Isa pa.
Ay,
Bakit nagkaganon? Lord, pasensya na, natintal na po ako. Sa, sa, sa partner ko po pala dyan. Uwi na ako, uwi na ako bukas, papasukin mo ko sa bahay, ha?
<laughs>
ayan. O, oh, di ba? Ay, ambot sa'yo, Elias. Isa yan sa mga nagustuhan ko talaga sa'yo, ang pagiging jolly niya talaga, guys. No, at least, ah, maganda na ngayon ang flow ni Elias kasi wala na siyang manager. Tuloy ang kanilang show na yung walang walang nagkocontrol sa'yo, walang nagdidikta sa'yo. Gaya ng Sweet Notes, walang manager yan sila, guys. Sila lang talaga yan. Tinan mo, malaya silang ginagawa, Gawin ang dapat nilang gawin at walang trouble ba. Smooth na yung Sweet Nose. Itong Elias kasi syempre alam naman natin talaga na uh, nag-start din talaga sila sa wala talaga, di ba? Uh, naging kalumad sila pero nagsikat na yan si Elias bago pa yan si Labad-Labad. <laughs> Ayan, si Labad-Labad kasi paunti-unti nang lumalabas ang baho niya. Nga ngayon. So, kahit ano pa yung pinahinarap ngayon ni Elias ay kaya pa rin niya magpatawa, which is nakikita naman talaga natin na iba na yung galawan ni Elias ngayon na parang bumalik na siya talaga sa dating siya, na hindi siya kontrolado talaga ba. Yun. So, iba naman talaga guys na kumikilos ka na malaya ka, kumikilos ka na ikaw talaga, yung hindi kinokontrol ang bawat kilos mo ba. Mahirap kasi ang kilos mo dinumero. Mahirap talagang uh, gumalaw ng ganun guys. Kaya I feel talaga, I feel, na-feel ko talaga si Elias na mga ganung sitwasyon. Kaya keep it up lang Elias, pagpatuloy mo lang talaga ang pagbibigay mo saya sa mga tao. Basta, alam mo pa rin yung limitasyon mo, no? At ipagpatuloy mo lang kung ano yung ginagawa mo na, na alam mong nakapagbigay ka ng kaligayahan, kasiyahan, basta lahat. Keep it up lang. Yun lang. Bye.